Yo! <laughs> Yeah, good morning sa inyong lahat mga busing, no? Dito tayo ngayon, no? Wee! Solo! <laughs> Oh, di ba? Ah, yung tinig ng mga ibon, nakakamiss. Yung inang kalikasan, no? Awitin inang kalikasan. Yan. Doon na po ako galing. Nag-warm up na po ako, no? Dito naman ako. Yan. Papunta doon. Mamaya ano tayo, akyat. <clears throat> Yan, mag-walking-walking muna. <laughs> Oh, kabilugan pa ng buwan, no? Yan. Oh, di ba? Ganda ng mga tinig ng ibon, eh. Dilim pa. 5 a.m. 4:45 ako nagalis sa bahay. Yan. So, good morning sa inyong lahat mga busing. Solo na po ako, no? Solo. Back to solo na ulit. <laughs> Kasi nakabalik na si Inday Joy sa Maynila. Sila kuya kung kailan na lang sila gusto sumama. <clears throat> Magyaya din naman yan sila, eh. Kung gusto nila mamundok, magpapawis, magyaya yan sila. Eh sinaro, sinabihan ko kapon sa masakit palikod niya, sabi niya bukas na lang, bukas siya sasama ulit, okay? Yan, sandali lang po mga busing, ah. <laughs> Ganda ng kabilugan ng buwan, no? Hala, oh, may malaki, oh. <laughs> Paniki. Ah, kuan po yan. Ah, tagak. Akala ko yung murugmon or owl. Yan, ganda ng ano. Ganda ng buwan at saka yung kalangitan, no, napakalinaw. <laughs> Ilang araw, no. Last ko napunta dito na solo noong 10, no. Pero hindi ako nakapag-video. Nagpapawis ako dito ng maaga. Tapos last na sama namin na pinagsamahan namin lahat, nandito pa si Inday Joy doon sa dagat. Yan. Pag uwi namin noon 11, no? Ah, 10 pala, 10. Kasi 11 uwi si, ano ba yun? 10 ata, no? Oo, 10. Tapos 11 umuwi sila sa Maynila. 10 kami sa kuan, sa dagat, 10. Yan, ganda dito. 9 pala ako dito, tapos 10 nagpadagat kami. Tapos 11 uwi nila Inday Joy sa Maynila.
Yung 11 na yun, yun yung last na pagsama namin, pagsama-sama namin bago siya umuwi ng Maynila. Dito ako nag-una kasi maganda yung view. Yan. Madilim pa yan doon eh. Sa looban, madilim pa yan doon. Yung kuha ng kamera, madilim. Kaya dito ako nag-una para makapag-intro ako. Nag-warm up lang ako papunta doon sa baba. Kuha ng bundok. Paanan. Yan. Pangalawang beses ko to na solo, pero yung una hindi ko na video. Kasi sabi ko, kuan muna. Unahin ko muna yung pagpunta namin sa kuan, i-video ko muna yung pagpunta namin sa dagat. Tapos after na ng dagat, ayan, puro na solo. Maliban kung sasama sila papunta dito. Yan. Ito po yung way na ginawan ko ng kuan dito. Yan. Ginawan ko ng black and white na short at saka doon. <laughs> Tapos itong way na to, <laughs> dalawang black and white na short. Filter lang yun. <laughs> Modern classic. <laughs> Yan, di ba? Napakaganda, no? Matatanggal tong mga tarpaulin. Yan, dito. Yan, isa ito sa short ko. Yan. <laughs> O, di ba? Itong mga kahoy na to, kuha-kuha sa short eh. Ito, napakaganda eh ng bundok. Morning. O, di ba? May naglalakad-lakad na din, oh. <laughs> Oh yeah. Ay, baka pala. <laughs> Baka pala kasama ng tao magpakain ng baka niya. Yan. O, di ba? Napakaganda. Napakasarap ng simoy ng hangin ngayon eh. Sandali nga, mag-send ako sa kay Naro. Sandali po. Yan, balik tayo. <laughs> Nag-send lang ako kay Naro ng video dito, pati yung buwan na yan, oh, kinunan ko at na-send ko sa kanya sa Messenger. Para makita niya na maganda yung panahon. <clears throat> Para masabik siya, para gusto ko siyang kuan eh, gusto ko siyang parating isama sana eh. Ayan, sandali po, may moist ata eh. Sandali po.
Ayan, maganda na. <laughs> Malinaw na. <laughs> Gusto ko sana siyang isama parate para maka-exercise, no? Kasi pag nandoon lang siya sa bahay nila, higa lang ng higa eh. Kaya gusto ko sana siyang madala parati. Makaka-exercise siya. Makapagpapawis. Kahit maglakad-lakad at isang akyat lang doon sa kan, okay na yan. At least yung umiinit yung katawan niya. Yan. Oh. <laughs> Taba yung langka eh. May manok. Bababa na yung manok. <laughs> Oh, yeah. Napakasarap sa pakiramdam. Sarap sa pakiramdam talaga pag ganito makita mo kagad sa umaga. Napakagandang kabundukan. Kung sa GoPro sana to, mas maliwanag, no? Mas maliwanag yung kuha ng GoPro. Pero okay lang. Enjoy natin kung ano yung gamit natin. Di ba? Kung ano yung makaya, kung ano yung gamit natin, enjoy natin gamitin, di ba? Mabibili din natin yan balang araw. May balik ko din sa inyo yung ganda ulit, no? Yung klarong-klaro na mga video. May babalik yan sa inyo ulit. Ngayon, enjoy ko lang po muna itong usik, no? Pagpasensyaan nyo na kung medyo madilim minsan dahil po yan sa kamera, no? Pero okay lang yan, okay lang din naman. Konting tiis lang. Mabibili ko din ulit yung kahit na Hero 9 lang ulit. Mabalik ko yung ganda ng video na maibigay ko sa inyo para hindi naman masayang yung mga oras nyo, no? Ito pang backup na lang ito. Yan. Huh. Pang backup na lang ito. Kita pag sa GoPro to, puting-puti po yan eh. Klarong-klaro. Kahit yung mga video ko 4 months ago before masira yung GoPro ko, kung balikan ninyo, lahat klarong-klaro. Kahit na itong bundok na to, malayo pa lang klaro na yung makikita nyo. Mabili ko din yan ulit. Makabili din ako niyan. <clears throat> May balik ko rin sa inyo yung mga magagandang view. Magagandang video, nakuha ang magagandang view, no? Yung klarong-klaro. Yan. Uy, grabe ah. Napakaganda eh.
Umiinit yung paa ko. Ito kapag ganito, no, ganitong sitwasyon, yung liwanag dito, madilim talaga kuha ng kamera na to. Pero sa GoPro or oo, sa GoPro maliwanag yan. Sobrang liwanag. Makita mo yung detalye ng mga puno. Ito bundok lang na kuan eh. Buong bundok lang makikita mo eh. Hindi yung detalye ng puno. Hindi nyo makikita yan dito sa usik. Ha. Grabe ah. O, di ba? Doon pa tayo galing oh. Sa kabila. Ikot pa tayo. Yan, sandali lang po. Doon naman ulit mamaya mga busing ah, sa kalagitnaan. <laughs> Yan. Dito na tayo papasok sa paanan ng bundok. <laughs> Sa mga pamamahay na tayo. Yan. Oh, pawisan ako ah. Dito na yung mga magagandang huni ng ibon. <clears throat> Diba? Sarap mag-walking. <laughs> Oh. Ah, grabe ano. Ang taas eh. Kaso, yun nga lang, madilim lang yung kuha. Hindi naman masyadong dilim, pero yung hindi yung detalyado ba. Gaya ng sa puno, ayan oh. Yung parang makita mo lang yung puno pero hindi detalyado bawat dahon, no? Diba? Buong puno lang talaga. Yan, ganyan po yung diferensya ng usik na to sa mga GoPro. Pero ang kagandahan sa usik na to, napakatipid sa battery. Basta nasa kuan lang, 1080p lang. <laughs> Pero pag nasa kuan din, nasa 2K, kuan din eh. <laughs> Tatlong battery yung mga ubos ko eh. <laughs> Ano yung maraming aso. Yan. Doon na lang paglampas ulit mga busing ah. Para kan may mga aso, may mga manok. Mahirap na. Kaya sandali lang po ah. Yan. Dito na ako kanina nagsimula maglakad. Actually doon papunta dito. Tapos may kasabay ako. Mga magtutubo. Manggapa sila ng tubo. Yan. <laughs> Tapos may tatlong aso. Yan. Hanggang dito ako kanina. Tapos bumalik doon sa motor. Adan tayo nagsimula. Sa unahan. Ha? Basta pababa, sakit yung tuhod ko ah. Yan. Ha?
Oh, yung mga lumpiran. Doon sa taas yung alumpiran eh. <laughs> Kuha siguro tayo mamaya, no. Kahit kunti lang. Pang kan sa paksiw, masarap yun sa paksiw eh. <laughs> Yung tulingan na nabili ko, sarap eh. Pag uwi ko galing dagat, bumili ako ng tulingan. Napakasarap. Iba talaga tulingan pag ipaksiw eh. Mamaya kukuha tayo ng alumpiran dyan sa taas. Dito na po yan yung kan sa baba. Yung kuweba. Diyan. Ayan, sa ilalim ng puno ng kahoy na yan, kuweba na po yan dyan. Ayan. <laughs> Oo. Ah, nag-shortcut sila dyan, oh. Yung mga tao na magagagapas ng tubo. <laughs> Yung mga aso na una sila dito, hindi na nila alam kung saan na yung amo nila, oh. <laughs> Doon na yung amo nila sa looban eh. Nag-shortcut sila. Yan, oh, mga tinig nila. Yan siguro labas nila sa gilid ng bundok. Doon kina Lemuel. Kina Lemuel yung labas nila niyan sa dump site. Tapos pagbaba, kina Lemuel na. <laughs> Yan. Tapos yung mga bulaklak na kinukunan ko <laughs> diyan din sa short ko, ay iwan ko na naka-upload ako sa short. Oo, meron ata. Pero sa reels kasi yun eh, sa reels ko kasi yun na na-upload. Pero sa short na-upload ko din ata yun eh. Ito po yun oh. Yan. Sibukaw daw itong kahoy na to eh. Yung dilaw na maganda, ito po yun oh. Yan. Maganda tignan sa kwan eh. Ganda tignan sa ano ba yan, sa short eh. <laughs> Ano, o, di ba? Ganda no. Yan. <laughs> Yan. Magunat-unat lang ako tapos akyat tayo doon. <laughs> Oh. Tingnan natin mamaya kung makaakyat pa tayo dyan. Alright. Kita-kits na lang mamaya mga busing. Pahinga-inga lang ako konti ah. Mag-kuan lang ako konti. Unat-unat tapos akyat na tayo. <laughs> Tapos ito naman yung ibang mga bulaklak ko. Yan, mga damo lang talaga eh.
Andyan na sila bandaw, yung tinig ng mga kasama ko kanina oh. Diyan talaga sila dadaan sa gubat eh. Sa bundok. Ah, sulong-sulo ah. Ay, dali lang po ah. Akyat na tayo mga busing. Yan ay si Haring Araw, paakyat na. Let's G. <laughs> Wee. Oh yeah. Akyat na, akyat na. Mamaya kukuha tayo dyan ng kwan. Kukuha tayo ng alumpiran. Dito pa lang yan, may mga alumpiran na yan eh. Dito ako nung nakaraan nakakuha eh. <laughs> Doon sa taas meron din. Mamaya ituro ko. Yan. Oh. Ito. Yan oh, mga lumpiran. Yan. Mang malapitan ituro ko. Ito. Yan. Yan oh, lumpiran yan oh. Yan. Oh. Meron pa yan sa baba. Yan. Marami oh. <laughs> Sarap sa manok. Masim-masim yan eh. Tapos doon sa taas oh. Sa kinukunan ko. Ah. Yan. <coughs> Huh. Dito ako kumukuha oh. Ah. Yan oh, alumpiran oh. Yan. <laughs> Yung vine na yan oh. Hanggang dito. Yan. Alumpiran. Masarap sa manok. Tay, good morning. Ha? Kabalas. <laughs> Kapoy. <laughs> Good morning. Ha. Yan. Wala na dito banda. Doon sa taas meron pa yan. Huh. Huh.
Grabe ah. Ilang araw kasi. <laughs> Mga <clears throat> 4 na araw panay ulan. Hindi makalabas. Ayan. Dito na tayo. Oh, yung puppy oh. Kaso eh, wala tayong tinapay na dala. Ayan na. Oh. Tutoy. Way ko tinapay nga dara. Sa sunod lang, daraan ta kaw di. Basta ruman. <laughs> Bukas, dala natin ng pagkain. Sabi ah, pagod. Pawis ko. Ganda ng sunrise oh. Kaso sa bundok. Ito yung kanlaon no. <clears throat> Bumuga. Hindi lang usok no. Umapoy ang pan eh. Ha? Doon banda sa kabila no, sa kabilang side. Apoy na talaga yung ibinuga niya eh. Hindi lang abo. Huh. Ayan. Pahinga lang ako konti mga bossing ha. Ha, napakaganda ah. Oh, nagkatubig ng mga tatalam, ang mga palayan no. Ha. Huh. Diba? Sarap sa pakiramdam dito no. Tapos ito yung kapaligiran mo. Kasama mo si Mama Mary. Hindi ka pa niyan safe. Kung doon naman sa kabila, si Papa Jesus naman yung kasama mo. Huh. <clears throat> O, diba? Tapos si Inang Kalikasan. Yan, may mga paakyat na mga kabataan. <clears throat> Yan, sandali lang po mga busing ha. Pagod yan. Ha? Kapagpahinga-hinga na tayo, na bumaba na din yung mga dalagita. Yan, si Papi natin. Tayo bababa na din no. Yan na yung init. Tutoy. Mabalik lang ko di ha. Madarak pagkaon mo ha. Diyan ka lang ha. Bye bye. Way ako't daragid. Yan. Ayan na yung haring araw. Nasa taas na. Alright. Bababa na tayo mga busing. At uwi. Ayos na to. Nakapagpapawis na tayo. Isang ikot, isang akyat at isang baba. Every kuan na. Baka bukas, no? Pero kung ako lang mag-isa, kung hindi sila mga lakad, baka kahit na 3 times a week or 2 times a week, okay na yan. At least yung tuloy-tuloy yung kuan natin. Yung Galaw ng katawan, di ba? Ah, napakaganda dito. Taas eh. Pababa na, pababa na. Hindi na ako kumuha ng kwan, ng alumpiran. <laughs> Baka bukas na lang kung ano. Kahit na may mabili man tayo mamaya na kwan, na tulingan, okay lang yan. <laughs> Kahit kalahating kilo lang okay. Kulang naman kumakain ng kwan eh, ng tulingan na paksiw ka. Si mama ka kumakain din minsan. Yung nabili ko nga pala sa kan, sa nung umuwi kami galing dagat, dinaanan ko ng kwan, ng kamyas, yun yung nilagay ko eh. <laughs> Inabot ko lang, walang tao eh. <laughs> Yan. Sa susunod na pagbalik natin dito, mataba na tong kwan. Mataba-taba na tong alumpiran na to. Eh ngayon eh kwan pa lang, ilan pa lang yung bagong tubo nyo. Ito, yan. Maliliit pa. Yan, ito pa lang yung malaki oh. Maliliit pa yung iba. Ito. Yan. Maliliit pa. Tamang-tama yan sa sunod. Eh, ilang bisis ko na kasi dyan nakunan eh. <laughs> Nag-harvest ako dyan parati. At sa susunod naman tayo mag-harvest. <laughs> Dami yung nakuha ko nung nakaraan eh. Yung last na akyat namin dito. Yung hapon. Hapon ata yun. Ay hindi. Before nun. Yung last ni Inday Joy na pagpaakyat ng gulong dito sa taas. Yan. Diyan hanggang dyan na lang sa baba mga busing ah. Yan. Lapit na tayo. Hanggang dyan na lang sa motor. Tapos magmumotovlog tayo pa uwi ah. <laughs> Ngayon ay solo ka natin. Unang solong video, no? After ng mga papawis namin na magkakasama. Yan. Ah, sakit yung tuhod ko pag ganitong pababa, kaya paikis-ikis ako eh. Oh yeah, andyan motor natin. <laughs> Diretso na lang tayo ah. Sakit-sakit nga lang yung tuhod ko pag ganito. Marami nang nagpapapawis oh. Oh, di ba? Marami pang nagsidatingan dyan.
Yan, hanggang dyan na lang sa baba mga busing at hanggang dito na lang tayo. Bye bye. Love you all. <laughs> Music video ko na lang dito. Okay? Gandang umaga, good morning, and I love you all. Bye bye. <laughs> No, di ba? Ay, nagpapawis na. Ayan oh, dami oh. Oh, di ba? <laughs> Oh. Exercise sila, DJM. Dalawa na lang, tatlo yan eh. Yan, ang dami. Pero uwi yan sila mga taga dito yan. Bye-bye. Bye-bye, bye-bye.